Bigla na lang talaga siyang maglalaho.
Baka di lang talaga tayong dalawa.
Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Mga signs na hindi ka naman talaga pakakasalan ng ka-L D R mo. So, check it out!
Seconds later.
So, ayun! Let's start! He avoids some serious topic. So, ano yung mga serious topic na ina-affect talaga? <laughs> Topic na ina-avoid ng ka-L D R mo or ng jowa mo is kung, for example, yung sa future nyo or yung sa pagkikita yung dalawa. Pwede kayong magkita, ha? Na hindi ka naman talaga niya pakakasalan. Pwede siyang makipagkita sa'yo na gusto niya lang makipagkantunan, you know? <laughs> Kantunan talaga. Yun, mga pips, ha? Basta palagi siyang nag-a-avoid mga pips sa mga, mga serious na topic na, na about sa future yung dalawa. Ano yung, kung ano ba yung patutunguhan ng relationship yung dalawa. Number two is, mas, impor-, mas importante sa kanya ang mga intimate na bagay. Ano yung mga intimate na bagay? Intimate na bagay, mga pips, yung gusto niya lang pag-usapan palagi yung mga, mga sex, mga kantunan. <laughs> Yun, mga gusto niyo yung, gusto niyo yung, yung mga, yung gusto niyo yung pag-usapan palagi kapag nag-uusap kayo, kapag nag-video call kayo, kapag nag-chat kayo. Yun, palagi niyo, palagi siyang, palagi niyang, mas, mas piniprefer niya na pag-usapan yung mga, mas, para, para sa kanya is, importante yung, yung sex, kaysa pag-usapan niyo yung future yung dalawa or kaysa pag-usapan yung relationship yung dalawa. So, isang sign yan, mga pips, ha, na hindi ka naman talaga niya pakakasalan. But then, gusto niya lang kunin yung katawan niya lang. Gusto niya lang makita yung, yung nipple mo. <laughs> Yung nipple talaga. Number three is, wala naman talaga kayong pinag-uusapan ng mga plano about sa inyong dalawa. Yung kumbaga sa number one, na he avoids serious topic. Dito naman sa number three is, wala talaga kayong pinag-uusapan mga pips. Is in yung mga casual na pag-uusap lang. Yung hindi naman about sa kung ano sa, sa relationship, kumbaga, kamustahan, okay, mga ganyan-ganyan, or mga sweet messages, pero walang kayo, walang label, and basta, walang pinag-uusapan na mga plano, mga pips, ha. Meron mga ganyan talaga na mga ka-L D R, ha. So, pag ganyan, isang sign na yan na hindi ka naman talaga niya pakakasalan, hindi naman talaga siya seryoso, hindi pa talaga siyang, siya ready na mag-commit sa'yo, and friends lang talaga kayong dalawa.
Baka di lang talaga tayong dalawa.
Kumbaga, friends kayong dalawa, pero itinitreat ka niya na, na parang special ka. So, nakakalito din minsan mga pips, ha. Okay, friend kayo, just go with the flow. Ikaw naman, huwag kang, Hopya. <laughs> Hope you like me. Huwag kayong maging hoping din mga pips ha, na hindi na talaga yan magbabago. Kasi nga sinabi na niya sa'yo, lalo-lalo na kapag mas bata pa yung, pa yung afam, hindi pa talaga siya sure na, na mag-settle down. So, number five is bigla na lang talaga siyang maglalaho.
Ko kaya na malimot ang pag-ibig mo.
Wala ka namang ginawa, hindi mo alam kung ano ba nagawa mo, bakit hindi siya nag, nagkikipag-communicate sa'yo, bakit hindi na siya nakikipag-chat sa'yo. And then, mas, mas, lala, mas malala pa is yung binlock ka niya. Ganyan, wag mo nang habulin talaga mga pips ha, kasi nagmumukha ka na talagang tanga. <laughs> Meron, ka, meron kasing ibang mga babae na kapag ayaw na talaga ng afam is pinipilit pa din nila. Kumbaga, huwag niyong pilitin kasi sinasabi ko dati na masakit pag pinilit. <laughs> Dudugo yan, char lang. So, let's proceed na sa number six. Number six is, if he says, I love you, but I'm not in love with you. So, sasabihin niya sa'yo na, babe, I love you, but I am not in love with you. <laughs> Ouch! Ang sakit na na, ang sakit. <laughs> Ang sakit kaya. So, yun. So, pag sinabi niya sa'yo na ganito, na love ka niya, bali, kumbaga, love ka niya na, kumbaga, parang naaawa siya sa'yo, or he love ka niya pero hindi naman talaga siya nag-care. Hindi siya nag-care sa feelings mo, ha? Kasi sinabi na niya sa'yo na I am not in love with you. Love ka lang niyang kausap, love ka niyang, yung kumbaga, kumbaga yung mga pag-uusap niyong dalawa is masaya lang, pero sinasabi niya na love, love ka niya, ha? Love ka niya kasi parang, kumbaga parang ayaw ka niyang masaktan, kaya nagsistay, kaya nakikipag-usap pa siya sa'yo. Kapag sinabi na ng afam sa'yo na ganito, mga pips, ha, let go and start to move on na lang talaga, mga pips.
I need somebody who can love me at my worst.
Masakit mag-move on, pero kailangan mo siyang gawin para din naman yun sa ikabubuti mo. So, let's proceed na sa number seven. Sa last na is, hindi mo na, hindi mo naman talaga alam ang totoo tungkol sa kanya. So, ito yung, ito yung mas malala, mga pips, ha. Kumbaga, umabot na kayo ng five months na pag-uusap dalawa. O yung one month kasi, one month, two months is masyado pa siyang fresh, mga pips. So, umabot kayo ng three months or five months is wala kang alam tungkol sa kanya. Hindi mo, hindi, hindi mo man lang alam kung ano yung full name niya. Or hindi mo man lang alam kung ano yung background niya kasi wala siyang sinasabi sa'yo. Kapag ganyang klaseng ka L D R, mga pips, ha, hindi naman talaga siya interesado, hindi ka naman talaga niya pakakasalan or wala naman talaga siyang planong pakasalan ka kasi nga hindi nga niya magawang sabihin sa'yo kung ano nga ba yung totoo tungkol sa kanya. So, That's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Katie and I'm now signing off.
Mga pips, laging makinig kayo. Lahat ng to'y para sa inyo. Magbibigay advice at payo. HomolasTV.